Tsaka lalabas. So, start lang natin yan. Okay? Pag in-start natin, so ito yung kung paano, ayan, mga requirements. Guys, tingnan nyo ha. Yan. Okay. Yan yung mga requirements sa
Guys, good day at welcome po sa aking munting channel. Okay guys, today's video ay mag-apply tayo sa FOODPANDA. Para maging isang rider at para magkaroon tayo ng extra income. Try natin yon. Hawak natin ang oras doon. Tingnan niyo guys kung ano yung gagawin ko. Okay, para sa mga gusto mag-apply, tingnan natin tong apps na to. Okay, let's go.
Today's video ay try natin mag-apply sa FOODPANDA. So, type lang natin FOODPANDA Riders. Okay. Baliktarin nyo na lang yung cellphone nyo guys, no? Para mas malaki yung screen. Okay. Yan, pindutin lang natin sa taas. So, ito yung form na pipilapan natin. Lagay lang natin dito yung ating, ayan. Makita nyo naman guys. Oh. Okay. Nalagay ko Pampanga kasi taga Pampanga ako.
Dito lang ako nakatira pero taga Nueva Ecija talaga ako.
Nasaan na ba yun? Lumagpas pala ako. Ayan. Alright. Tapos, Philippines. Ay, motorsiklo. Okay. Motor yung gagamitin natin. Titingnan natin kung papasa yung Rusi, ano? China Motors yung ating motor. Rusi 125. Okay, pangalan lang yan dyan guys, no? Tsaka apelyido. Ayan. Kayo na bahala. Hindi ko na ipapakita. Malaman niyo yung buong pangalan ko eh. Ang pangit. Okay? So, ganyan lang guys. Okay, nasa phase 1 na tayo guys. Ayan. Yung yun. Tsaka palang lalabas yung phase 1. Pipila pa natin to. Pagkatapos nyo doon, tsaka lalabas. So, start lang natin yan. Okay? Pag in-start natin, so, ito yung kung paano, ayan, mga requirements.
Dapat kumpleto yung requirements para hindi mag-fail yung ating application.
Okay. Yan yung mga requirements sa phase 1. Okay. Tapos na yung phase 1. So, susunod, Start natin yan. Yun. So, dyan nyo na ilalagay yung mga details. Okay guys, pinilipan ko na yung iba, no? Ayan. Mapapansin nyo, hindi ko na pinakita. Dire-diretso lang kasi yan. Ayan, sa phase 2, vehicle information. Alam nyo na yan guys, yung motorsiklo nyo. Documents collection. Phase 3, documents collection uli. Parang same lang do sa kanina. Tapos, panoorin nyo tong training. Importante to. Tapos, yan na yung lumabas, oh. Tingnan nyo guys. Ayan, oh. Basahin nyo guys na. Mapapansin nyo guys, to review na yung ating application. Maya-maya lang magkakaroon na ng resulta yan. Hintayin lang natin. Okay guys, ayan, may resulta na. So, meron tayong babayaran na 3K. Ayan, oh. Para sa mga gamit. Okay guys, nandito na yung ating equipment. Worth 3,000. Titingnan natin kung ano yung mga laman niya. Okay. So, ito yung ginagamit na equipment ng mga Foodpanda, no? Yan yung binayaran natin ng 3,000. Dati kasi ito guys, nung nag-search ako, dati ang 3,000 pa rin siya, pero hulugan. Pwede siyang 500 pesos. Pag kunyari guys, kumikita ka na, ililes yun, 500, 500. Alam ko kada weekly yun. Pero ngayon, isang bagsakan na lang, 3,000, medyo mabigat yan. Yung 3,000 sa bagong application, no? Sa bagong nag-a-apply. Dapat ibalik nila yung proseso na hulugan para makapagtrabaho ng ano, nang walang masyadong binabayaran. So ito yung mga ano niya. Okay, maliit na bag tsaka malaki. Tsaka mga t-shirt guys. Ayan. Meron siyang raincoat.
So, ito yung big bag. Yan, yung kung mapapansin nyo sa mga rider, yan yung pinakamalaki. Yan yung big bag. May mga ano yan, division sa loob. Okay. Yan yung mga kasama niya. So, ito yung small bag. Ito yung pang-pick up. Yan. Tsaka dalawang t-shirt, isang raincoat. Okay. So, yun lang guys. So, hanggang dito lang yung ating video, no? I-update ko na lang kayo kung mag-start na tayo sa work. Yan. Basta ito yung mga kasama. Okay. Update ko na lang kayo guys kung okay yung kitaan dito, no? Okay. Hanggang dito na lang at thank you sa inyong panonood and God bless. Bye bye guys!